Magandang hapon po. Ah, ito po yung ah, bago ko ngayong ah, ah, videos, pagbablog po. Dito po. Ah, ngayon po, ah, dito po kami. Ah, nakuha ulit akong ah, mag-extra po. Dito po sa kamatis na po, yun, linisan po namin ang paligid niyan. Pati sa mga sitaw na yan, tatanggalin namin ang mga damo. Ang may-ari po nito ay kabrad namin sa aming simbahan. Busy po siya sa ngayon, kaya ako po yung uh, naatasan niyang uh, magbunot ngayon. Ito po, umpisahan ko na po. Kamay lang po ang gagamitin ko. Kasi masisilan po itong mga ano, sitaw. Ay, ito po, ah, wala po akong bayad dito. Hindi po pirang ibabayad niya sa akin dito. Parang tulad din kahapon to. Ang ibabayad niya hindi po sa akin ito, pag namitas siya, bibigyan niya po ako ng sitaw, kamatis. Yun na po ang pinakabayad. Kaya ganun dito dito to, ganun po ang dito sa lugar namin. Wala po silang sapat na pera na pambayad. Ang pambayad din lang nila po, ito yung gulay. Kung gusto niyo umorder, mm, yan, kamatis. At sitaw, sariwang sariwa po, mura lang dito. Ah, uh, po kasi ngayon yung um, yung kabrad ko sa simbahan kasi may mga alaga po siyang baboy. At wala kasi ding mag-aasikaso, kaya ako po naatasan niya dito na tumulong at magbunot dito. Ito po, yan. Marami po kasi siyang baboy. Alaga po siya ng baboy. Oh, kamatis for sale po, nakita nyo naman, ang daming bunga. Oh. Sitaw po, murang-mura lang po mga sitaw namin. Ako po yung model ng sitaw. Joke lang.
Di, di ba kasama
Dami talaga ng bunga na sitaw, oh. Ay, naku, sarap kumain ng sitaw kung may suka at tuyo na akong dala. Dami bunga. Talagang, ay naku. Sarap maggulay ng sitaw dito. Sariwang sariwa, nasa bundok ka. Pati kamatis. Oh, kamatis, oh, ay naku. Totoo po ang kasabihan. Pag kumain ka ng kamatis na sariwa, gaganda ang iyong kutis. Pero pag lanot ang kinain mong sitaw, papangit ang iyong kutis. Kaya ako, kinakain ko lagi hilaw na kamatis para gumanda aking kutis. Ah, malapit na po akong matapos sa kalahati. Ah, medyo mahaba po ito kasi nang napakahaba ng bunutin dito. Kadami-dami. Talagang, ay, naku po. Kaya po, huwag kayong magsawa nga subaybayan ang aking videos lagi. Kasi nakakabuti yung uh, sumusubaybay ka at na pinapanood mo. Sitaw, pampahaba ng buhay. Ang dami nga saluyot, oh. Oh, saluyot. Ito pong saluyot, matibay rin sa katawan to. Kasi ang sal- saluyot, ang dalang ng vitamina niyan, puro po tubig. Ika nga, gamot po sa ulcer yan. Kahit na wala kang kain na kanin, basta kumain ka niyan. Mabubusog ka, magagamot ka. Ay, salamat Lord. Malat, matatapos na kami ang isang pitak. Sobra po ang dami ng damo. Mayroon pa pong pakwan, no? Tama yung dahon ng pakwan. Ito yung pakwan po, yan. Iba po yung bunga niya, kamatis, oh. Tingnan niyo po, pakwan na bunga ng kamatis. Galing, no? Chok.
Eh, galing ng kamatis mo, wala pakwan. Ay, salamat. Nakita ko na ang mga sitaw tsaka kamatis. Nakangiti na sila. Ibig sabihin po, kung nakangiti na sila, ay nakaginhawa na sila sa damo. Ano ko nga? Kawawa naman itong mga kamatis na. Parang tao dito sila eh. Kung ako lang ang may, kung ako lang may pera, ah, may punan lang ako. Ito nang gusto kong hanap buhay. Kasi walang kalugian to. Bigla nang kita dito. Kasi ang pagpupunan ng halaman, nasa limang libo pataas. Hindi kasi sapat yung sahod ko sa isang linggo. Makaabot ng limang libo hanggang tatlong libo lang. Ito ang gusto kong hanap buhay kasi ikukumpara mo sa construction to, talong construction dito. Kasi dito, pag panahon ng kamaha, kamahalan ng gulay, lalo sitaw, kamatis, bigla nang kita mo rito. Sa construction, magtag-ulan, wala kang trabaho. Tigil ang trabaho mo sa construction kasi tag-ulan. Dito, ito, pag, uh, paghalaman, umulan man to, bumagyo man, nandito lang to. Depende rin sa mga halaman na uh, itatanim mo. Kita niyo naman to, oh. Yung kamatis na to, per kilo, per piraso. Malaking pera na to, sa dami ng bunga nito. Hindi ka na malulugi. Ah, lilipat po tayo sa huli nating uh, uh, destinasyon. Ito na po, umpisa ko na po muli. Ah, mamadaliin ko na po to, ang pagdadamo.
Ilipat po kami sa kabila. Dito po. Ito pa po. Yan. Papunta po doon. Pabalik naman dito po. Ayan. Kailangan po namin malinis yan. Para wala na pong babalikan sa susunod. Malapit na po ako matatapos. Ah, lilipat na naman po ako sa kabiak. Last na po yun sa kabiak. Ah, na, doon na po ang ano. Pag nakali, matapos po ako dito, lilipat ako dyan sa kabila. Yun na po yung last na tapos na tapos na po talaga. Lilipat po ako sa kabila dito na kasi tapos na po to. Pati, ba, eh, last na lang po ito. Ito na po ako. Yan. Umpisan ko na po ulit para matapos na. Yan ang babalikan.
Na video na po.
Oh, sarap talaga magdamo. Kaka-exciting. Nakakapawis. Nakakapawis po. Oh, sarap din talaga magganito kasi ah, pinapawisan ka. Naging malakas ang mga daliri. Tingnan mo yung mga kamay.
Pinapawisan. Talagang ang sarap talaga magdamo. Yan po. Dito na po nagtatapos ang aming uh, video po. Uh, bukas naman po muli, uh, bukas ang hapon. Uh, kung kayo po ay bago po sa aking YouTube channel, huwag niyo po akong kalimutan na i-follow, paki-click po, notification na uh, bell po, tsaka subscribe niyo po ako para laging updated tayo sa mga bago kong videos. Marami pong salamat sa inyo lahat.